Sa kanyang panayam kamakailan sa Fast Talk with Boy Abunda, tila nagbigay ng panibagong pag-asa si Miss Universe Philippines dalawang libo't dalawampu't lima first runner-up Winwyn Marquez sa posibilidad ng kanyang muling paglahok sa mga national beauty pageant. Bagamat una niyang ipinahayag na hindi na siya sasali muli sa anumang kompetisyon, tila nagbago ang tono ni Winwyn. Hindi natin alam kung ano ang mangyayari bukas, who knows? Ani niya, na ikinatuwa ng ilang tagahanga at pageant enthusiasts. Hindi na baguhan sa pageantry si Winwyn. Noong twenty seventeen, siya ang kauna-unahang Pilipina na kinoronahang Reina Hispanoamericana. Kaya naman marami ang nagtaka nang muli siyang sumabak sa Miss Universe Philippines ngayong taon, isang patunay na nananatiling matibay ang kanyang pagmamahal sa larangang ito. Hindi rin maikikaila ang malalim na dugong beauty queen sa kanilang pamilya. Ang kanyang tiyahin ay si Melanie Marquez, Miss International nineteen seventy-nine, habang ang pinsan niyang si Michelle Dee ay sumunod sa yapot ng kanyang ina. Sa kabila ng pagiging first runner-up, inamin ni Winwyn na may kaibahan ang kanyang naging karanasan ngayong taon kumpara sa kanyang nakaraang kompetisyon. Nanibago talaga ako, aniya, ukol sa pakiramdam ng muli niyang pagsabak sa entablado. Samantala, ibinahagi rin ni Winwyn na ang regalo sa kanya ng kanyang ama, aktor at dating mayor na si Joey Marquez, ay isang painting na kanyang personal na pinili, isang premyo na mas personal kaysa material. Usap-usapan din sa social media ang umano'y support system ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagbili at pamimigay ng mga produktong bahagi ng voting system para sa kompetisyon. Marami ang nagbiro na lahat na yata ng produkto ay binili ni Mayor Joey. Sa kabuuan, habang walang kumpirmasyon, tila hindi pa tuluyang naisusuko ni Winwyn ang mundo ng pageantry, at kung muling sasali man siya, tiyak na marami ang susuporta sa kanya.